N F A stores hindi ibabalik sa mga palengke ayon sa Department of Agriculture. Narito ang news scoop ni Daryl Justin.
Nilinaw ng Department of Agriculture na hindi kasama sa probisyon ng pag-amyenda sa Rice Tariffication Law ang pagbabalik ng N F A stores sa mga palengke. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa, isinusulong lamang sa R T L ang pagtukoy sa sakop ng otoridad ng N F A, pagsunod sa sanitary at phytosanitary permit ng mga lokal at imported na bigas at rice stabilization volume augmentation. Tiniyak din ni Asec de Mesa na manghihimasok lamang ang N F A kapag sobrang taas na ng presyo ng bigas sa mga palengke at tutugunan ito sa tulong ng Kadiwa Store sa iba pang kooperatiba at ahensya. Sinabi pa ng opisyal na magmumula sa buffer stock ng N F A ang ilalabas na bigas at kung kukulangin ay saka lamang mag-aangkat. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.